Ito yung luto natin ngayon guys. Ginataang gulay. Mix siya guys. Talong, sitaw, mushroom, okra. Siyempre may ano tayo. May yellow chili tayo. Yellow chili. Tapos may red chili din tayo. Ayan o, red chili. Marami yan guys. Pero nasa baba siguro. Ayan. Tugurin natin yung luto ng kasama ko guys. Ay, ito na naman.
Saboko rice.
What?
Saboko rice.
Huh?
Saboko rice.
Sabok rice. Oh, my friend. Ito naman siya guys.
Wait, vegetable, vegetable.
Marag.
Wait, wait, vegetable mix.
Ah, marag. Ito naman siya guys. Meat. Laham.
Mutton.
Sino laham?
Mutton, mutton.
Ha?
Mutton.
Ano pa?
Beef, beef, ma beef, mutton.
Beef. Beef guys. Beef ito guys.
Pork, pork, pork.
Ayan, nagluluto yung bungol guys. Oh. Yung chief. Yan ang chief chief dito sa kusina guys. Yan ang tagaluto natin dito guys. Ayan ang luto niya oh. Ito yung kanin na puti guys. Pero hindi natin buksan yan kasi kinain namin yan. What's the chicken, chicken with mushroom. Chicken with mushroom.
Yeah.
And potato.
Chicken curry.
What? Chicken curry.
Chicken curry.
Yes, yes, chicken curry. Balikan natin yung ano natin. Siyempre, hindi magpapatalo ng loto. <laughs> Hindi tayo magpapatalo guys ng loto. Tigas pa. Ang paluto guys.
Saboko rice.
Ah, that is no. And the must be faster. Here is faster.
Hmm?
Not faster. I can remove this one. Oops. Ayan dito ka guys kasi dito faster siya. Yung cubers. Yung tomato guys.
Sa gutom guys, malaki. Bagong. Ito yung niluto ko guys na gulay. Fresh na fresh siya. Siyempre ito yung kanin natin. Kasi ilagay natin doon sa tabi ng kanin natin para uminit eh. Ayan ang gulay natin. Ay, little bit. Hindi na alam niya yung mga ginagawa niya. Ayun, ano siya. Tigas pa. Tigas pa. Heart. Heartbroken. <laughs> Balikan na naman natin yung ginataan gulay natin. Siyempre, hindi tayo magpapatalo. Kala nila, sila lang yung marunong magluto. Matigas pa yung ano natin, talong natin. Talong. Talong, talong. Guys, nagluto tayo guys. Siyempre, ng ulam-ulam natin. Tapos ito yung kanin natin na puti guys. Ayan, ito natin.
Tapioca rice.
Give me this one, ha, sabihin. Takip. Inside. Inside. Not dirty, no? Wash. Mahirap mag-vlogger guys kung isa lang yung kamay mo. <laughs> Siyempre, hugasan natin yan kasi galing sa taas. Itatakip natin doon sa ano natin. Dito, takpan natin para mabilis maluto. Yeah. Ayan. Balikan natin after two minutes. Balikan natin si Xavier. Ito yung tagaluto namin guys dito.
He's from India. Cooking. Si Mister Chief. Mister Chef. Si Mister Chef. Oh! Lalos, nabuhos! Oh, problem. Problem solving. Oh, grabe, ang dami. Mapaw. Sayang. Mapaw yung sabaw, guys. Wait lang kay punasan ko na. Tumigas yan ako. Ako si Mister Sabaw. I will change here because I will remove. Alis na. Pupunasan ko na guys kasi ano eh. Nabuhos.
ಹ್ಮ್ ವಾದಿ ವಾದಿ ಅದ ಮುಷ್ಕಿಲ್ ಆರು ವಾಯ್ದಿದೆ.
Happy. Umapaw kasi yung ano natin eh. Kailangan natin i-remove na natin agad-agad kasi pag tumigas eh, mahirap na. Mahirap i-remove. Ayan, kasi mag-vlog ka. Pumunta ka sa kabila eh. Naiwan ko yung ano gulay ko, tapos yun. Umapaw yung sabaw. Ayan, nakapunas ka. Hindi mo kasi mag-vlog-vlog. <laughs> Ayan, okay na.
Si Mister Ayan, guys. Ayan, guys, nagluto tayo. Bakit ba ang bagal? <laughs> Kasi, tinitingnan na yung Xavier, guys. Mm, yummy. Okay na, guys. Luto na. Luto na yung ano natin, guys. Gusto niyo makita? Ayan. Finish. Already finished. Lagyan natin saglit yan.
لا
Huh?
لا
You want to put palahan here?
خلي فوق مو مشكلة.
Don't remove.
لا.
Okay.
هذا داخل.
ماشي هذا. Sure. بعدين بعدين هذا فيه ما يجي كده. Okay, tagal. Magluto daw siya, guys. Kain natin lagi dyan. It's okay. Mabuos na yung ano ko. Ayan, tapos na tayo magluto.
Okay, it's done. Thank you for watching, guys. Alis na tayo dito kasi tapos na tayo nagluto. Thank you for watching.
شكرا.
Ano sakat? Eh, close.